Pataas ng pataas, pati bigas, number one. <laughs>
Napapakamot na lang sa ulo ang kwarenta y siyete anyos na si Nanay Inisita sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Gustuhin man niyang magtrabaho, wala naman daw mag-aalaga sa kanyang apo at anak. Malaking hamon sa kanya kung papaano niya pagkakasyahin ang kita ng kanyang asawa na isang jeepney driver. Swertihan na lang daw kung aabot sa limang daan ang kita ng asawa nito kada araw.
Mahirap para sa amin, mahirap mag-budget. Karkaro kung maliit lang po ang sweldo. one two, one five.
One two, kasya po yun, ma'am.
Mm, ah, pinagkasyan na lang, bahala na dyan. <laughs>
Ilan lamang si nanay sa milyon-milyong mga housewife na malaking hamon sa kanila ang kakulangan sa pinansyal na aspeto, lalo na't hindi sila kumikita, maalagaan lang ang kanilang mga anak. Kaya naman isinusulong ngayon ng One Tahanan Party List Representative Nathaniel Oducado sa Kamara ang House Bill three one four one. Layo nitong magbigay ng isang libo at limang daan sa lahat ng stay-at-home na mga ina. Ayon sa datos ng Philippine Statistics Authority, twenty-nine point nine million o sixty-seven point five percent ng mga ina ang wala sa labor force. Ang panukalang batas na ito ay naglalayong kilalanin ang kahalagaan ng mga ginagawa ng mga stay-at-home na mga ina.
Malaking tulong sa amin yun kasi ano, isa pa nga may gagamitin para sa mga anak namin. Kaya masaya sana kung totoo yun.
Nakapaloob sa batas na ito na dapat sila ay nasa poor category na full-time housewives at walang part-time o home-based job. Kaya ang iba hindi maiwasang questionin ang batas na isinusulong. Ito'y lalo pat parang maihahalin tulad daw ito sa four Ps.
Halak mga housewife, pati jay solo parents, madam. Adu met laeng ti kailangan ti solo parents nga kailangan met ti ayuda para kadagiti anak da, ma'am.
Ang mga kwalipikadong ina ay dapat na nag-aalaga ng isa o higit pang anak na may edad na labing dalawang taong gulang pababa at kung may anak na may mental incapacity o walang kakayahang alagaan ang sarili. Kapag naisabatas, pangunahan ito ng D S W D at mga L G Us para matugunan ang kabawasan sa bilang ng mga mahihirap sa ating bansa. Hindi pa sumasalang sa unang pagbasa ang nasabing panukalang batas at pag-aaralan pa ito ng Kongreso. Angel Arquero, R N G News.